Muli ay magandang araw po muli sa inyong lahat, mga kaibigan. <clears throat> Isa naman pong talata ang ating uh, matutunghayan sa aklat po ng Marcos siyete labing-walo. Ang sabi po, sapagkat hindi pumapasok sa kanyang puso, kundi sa kanyang tiyan, at lumalabas sa dakong daanan ng dumi. Sa salitang ito'y nililinis niya ang lahat ng pagkain. Napakarami pong mga kaibigan tayo na nagpapaliwanag na ang talatang ito daw ay nagsasabing ang mga maruming hayop ay nilinis na ni Kristo. <clears throat> Ah, hindi naman natin kaagad-agad masisisi ang ating mga kaibigan sapagkat marahil ay hindi lamang natin ito na suri ng maigi at marahil ay hindi naman natin alam ng lubusan ang Biblia. Ganun pa man ay susubukan po natin ngayong magbigay ng tamang uh, pagpapakahulugan, mahal kong mga kaibigan. <clears throat> Ang Marcos siyete labing-walo ay meron pa pong talatang labing-walo pabalik sa talatang uno. So, mahal kong mga kaibigan, lagi po nating tatandaan sa pag-aral ng Biblia ay meron pong tamang procedure. Ang tamang procedure, mahal kong mga kaibigan, una, sino po ang nagsasalita? Pangalawa, sino ang kanyang kausap? Pangatlo, ano ang pinag-uusapan? Pang-apat, anong kultura mayroon sila? Panglima, kailan ito sinabi? Pang-anim, saang lugar ito sinabi? At ano